Na-miss mo na ba ang mangga o kaya ang hinog na saging? Yung simpleng prutas na dati mong paborito pero ngayon, tinatakbuhan mo dahil sa takot sa diabetes? Ang tamis ng alaala pero ang asukal, banta na ngayon. Kung may diabetes ka o nag-aalala sa iyong kalusugan, lalo na kung ikaw ay lampas 60 na, mag-subscribe ka sa channel na ito. Dito, tutulungan kitang kumain ng masarap, ligtas at may kontrol. Dahil sa edad nating ito, hindi na dapat puro bawal. Dapat may tamang gabay. Ang katotohanan ay ito. Hindi mo kailangang isakripisyo ang lahat ng matamis para lang makontrol ang iyong blood sugar. Ang sikreto? Hindi pag-iwas, kundi pagpili para sa ating mga nakatatanda. Ang pagkain ay hindi lang nutrisyon, ito'y emosyon, alaala at koneksyon sa ating kabataan. Kaya hindi makatarungan na alisin lahat ng tamis sa buhay mo. Ang kailangan mo ay kaalaman kung alin ang ligtas. Ngayong bahagi ng video, pag-uusapan natin ang 5 matamis pero ligtas na prutas para sa mga may diabetes. Mga prutas na hindi lang matamis sa panlasa, kundi may taglay pang tulong sa iyong katawan. 1. Mansanas. Ang matamis na tagapagbalanse ng asukal, hindi lang ito para sa mga bata sa lunchbox. Para rin ito sa mga lolo't lola na gustong tamisin ang araw na walang takot. Bakit pwede ito sa may diabetes? Ang mansanas ay may mababang glycemic index, GI. Ibig sabihin, hindi nito biglang pinapataas ang blood sugar mo. Dagdag pa rito, ang fiber nito, lalo na ang pectin, ay tumutulong pabagalin ang pag-absorb ng asukal. Payo sa pagkain, isang maliit na mansanas kada araw ay sapat. Huwag alisin ang balat, nandoon ang fiber. Iwasan ang apple juice dahil wala ng fiber at puro asukal. Tip mula sa eksperto, ang mansanas ay may antioxidant na tinatawag na quercetin na tumutulong sa insulin sensitivity. Parang dinadagdagan nito ang epekto ng insulin mo sa katawan. 2. Saging. Pero huwag yung hinog na hinog, maraming matatanda ang natatakot sa saging. Pero ang sikreto, timing at tamang laki. Bakit pwede ito sa may diabetes? Ang semi-ripe o hindi sobrang hinog na saging ay may mas mababang GI kumpara sa sobrang hinog. May laman din itong resistant starch na parang fiber, hindi agad-agad nasisipsip ng katawan ang asukal. Payo sa pagkain, kumain ng saging na dilaw pero may kaunting berde pa. Iwasan ang malalaking saba o latundan. Masyadong mataas ang carbs kung malaki. Limitahan sa kalahati hanggang isang piraso lang sa isang upuan. Kwento ni Aling Nena, 72, araw-araw akong may saging sa agahan, pero kalahati lang at may kasamang itlog. Hindi tumataas ang asukal ko. Sa tamang disiplina, masarap pa rin ang buhay.
3. Strawberries. Maliit, pero malakas ang laban sa asukal kung may prutas na parang pangmayaman, ito na yon. Pero sa totoo lang, makakabuti rin ito sa katawan ng mas nakatatanda. Bakit pwede ito sa may diabetes? Ang strawberries ay mababa sa GI at mayaman sa vitamin C, fiber, at antioxidants. Ayon sa mga pag-aaral, nakakatulong ito magpababa ng inflammation, isa sa mga sanhi ng insulin resistance. Payo sa pagkain, 1 to 2 tasa ng strawberries ay sapat na merienda. Mas mainam kung sariwa, pero pwede rin ang frozen basta walang added sugar. Iwasan ang strawberry-flavored yogurt o dessert, madalas puno ng corn syrup. Alam mo ba, may compound sa strawberries na tinatawag na ellagic acid na sinasabing tumutulong pabagalin ang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. 4. Ubas. Oo, pwede basta kaunti, lang ang ubas ay parang mapanlinlang, maliit, pero puno ng asukal. Kaya paano naging kasama ito sa listahan? Bakit pwede ito sa may diabetes? Dahil sa resveratrol, isang compound na nasa balat ng ubas na tumutulong sa insulin response. May antioxidants din ito na panlaban sa free radicals na madalas dumarami sa mga may diabetes. Payo sa pagkain, limitahan sa 10 to 12 pirasong ubas kada kain. Piliin ang ubas na kulay pula o itim, mas mataas ang antioxidants. Iwasan ang grape juice o dried raisins, mataas ang asukal at wala ng fiber. Sabi ng doktor, ang diabetes ay hindi tungkol sa pag-iwas, tungkol ito sa kontrol at kaalaman. Ang ubas, kapag kinain ng tama, ay maaaring maging parte ng balanseng dieta. 5. Mangga. Huwag mong itapon. Ang paborito mo, isa ito sa mga pinakakontrobersyal na prutas para sa may diabetes. Pero tanungin mo ang sinuman na lumaki sa probinsya, ang mangga ang hari ng mga prutas. Bakit pwede ito sa may diabetes? Kapag kinain sa tamang dami, ang mangga ay mayaman sa fiber, vitamin, ay as mga compound na anti-inflammatory. Ang key ay portion control at huwag isabay sa ibang matatamis. Payo sa pagkain, 1/4 ng isang hinog na mangga ay sapat. Mas mainam kung kaunting hinog pa lang, mas mababa ang asukal. Huwag gawing juice o shake, nakakabura ng fiber. Tip ng Vovo. Ang mangga parang pagmamahal, hindi mo kailangang ubusin para maramdaman mo, kahit kaunti, sapat na. Ngayong alam mo na na may mga matamis na prutas na hindi kailangang katakutan, mas magiging empowered kang gumawa ng tamang choices. Tandaan, ang edad ay hindi hadlang para sa kaligayahan, lalo na sa pagkain.
Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga sekreto ng matatanda kung paano sila kumakain ng matamis nang hindi natatakot sa diabetes. May mga tips sila na hindi mo matatagpuan sa internet dahil ito ay mula sa karanasan, hindi lang sa libro. Gusto mong malaman ang mga sikreto ng matatanda kung paano sila nakakaiwas sa komplikasyon kahit may diabetes. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-click ang bell at i-share ang video sa kakilala mong nangangailangan ng tamang impormasyon. Kung may isang bagay na hindi mo matutunan agad sa ospital o sa internet, ito'y ang karunungan ng mga matatanda. Yung tipong sinasabi nila habang nakaupo sa papag, may hawak na abaniko, at umuusok ang kapeng barako sa tabi. May diabetes man sila o wala, marunong silang lumaban, hindi sa pamamagitan ng gamot lang, kundi sa disiplina, karanasan at puso. Ngayong bahagi ng video, ibabahagi natin ang mga praktikal at emosyonal na tips mula sa mga matatanda na natutong hindi takbuhan ang tamis, kundi yakapin ito ng may limitasyon at respeto. Hindi hadlang ang edad sa pag-enjoy ng prutas basta alam mo ang tamang paraan. 1. Hindi lahat ng matamis pantay-pantay. Mang Delphine, 67. Ang asukal parang tao, may mabait may salbahe. Ganito magsalita si Mang Delphine, isang retiradong karpintero na may type 2 diabetes. Ayon sa kanya, hindi raw dapat pantay ang tingin natin sa lahat ng matatamis na pagkain. May natural na tamis at may artipisyal na patibong. Tip niya, piliin ang prutas kaysa sa biskwit o cake. Bawasan ang kanin kung may planong kumain ng mangga. Kumain ng tamis sa gitna ng araw, hindi sa gabi. Bakit epektibo? Kapag kumain ka ng prutas sa tanghali o hapon, mas aktibo ang iyong katawan, kaya mas mabilis mo itong nasusunog. Kapag gabi, mabagal na ang metabolismo, kaya ang asukal ay naiipon. 2. Ang prutas dapat sinasabay sa protina. Aling Loring, 73, hindi ito laging tinuturo ng doktor. Pero ayon kay Aling Loring, dating guro sa elementarya, ang sikreto niya ay kombinasyon. Kapag may saging ako, nilalabanan ko ng mani o itlog. Ayon sa kanya, ang protein at healthy fat ay parang tagapagbantay ng asukal. Pinapabagal nito ang pag-absorb ng glucose sa dugo. Halimbawa ng kombinasyon, 1 to 2 saging plus 5 pirasong mani, 1 maliit na mansanas, plus kutsara ng peanut butter, 1 mats mangga plus isang pinakuluang itlog. Epekto, mas balanse ang blood sugar spike at hindi ka biglang mapapagod o antukin pagkatapos kumain. 3. Walang tamis kapag walang galaw. Mang Andoy, 69, ito marahil ang pinakamatinding paalala.
Ang tamis ay may bayad at ang bayad ay kilos. Si Mang Andoy ay dating magsasaka. Ngayon ay mahilig maglakad-lakad sa palengke tuwing umaga ayon sa kanya. Kung gusto mong tikman ang prutas, ilakad mo muna. Huwag kang kakain ng nakaupo ka lang buong araw. Tip niya, maglakad ng 10 o 15 na minuto pagkatapos kumain ng prutas. Magwalis o gumalaw kahit sa loob ng bahay. Sumayaw ng kaunti habang nagluluto. Mas masaya, mas malusog. Benepisyo, ang light activity pagkatapos kumain ay tumutulong. Bumaba agad ang blood sugar. May mga pag-aaral na nagpapatunay, kahit 15 minuto lang ng lakad pagkatapos ng kain ay may malaking epekto sa glycemic control. 4. Walang tamis kung walang tubig. Lola Letty, 75, parang simpleng tip, pero makapangyarihan. Ayon kay Lola Letty, araw-araw siyang umiinom ng una baso ng tubig bago kumain ng prutas at isa pagkatapos. Hindi lang pantunaw, pampalabnaw din ng asukal yan. Ipinapayo niya, uminom ng tubig 15 minuto bago kumain. Huwag uminom ng soft drinks o juice kahit fresh pa yan. Kung gusto mo ng lasa, lagyan ng pipino o kalamansi ang tubig. Epekto, ang hydration ay may direktang epekto sa pancreas at sa produksyon ng insulin. Kapag kulang sa tubig, mas tumataas ang blood sugar spikes. 5. Huwag ka matakot sa matamis, matakot ka sa sobra. Mang Romy, 71 ang diabetes, sabi ni Mang Romy, ay hindi sentensya ng habambuhay na paghihirap. Ito'y paalala lang. Lahat ng sobra masama, kahit prutas. Pero lahat ng sapat kay sarap, tip niya. Sukatin ang prutas gamit ang kamay. Isang maliit na mangga, EDS kasya sa palad. Gamitin ang rule of one. Isang klase ng prutas lang bawat kainan. Huwag maghalo-halo ng sobrang tamis sa isang upuan. Bakit mahalaga ito? Ang pagkakahalo-halo ng maraming prutas sa isang kainan, kahit puro natural, ay pwedeng magresulta sa sugar overload. Mas mainam ang simpleng pagkain. May mga bagay sa buhay na hindi natutunan sa eskwela. May mga aral na hindi mo mababasa sa mga libro ng medisina o sa screen ng cellphone mo. Pero naririnig mo ito habang nagbabalat ng saging si Lola. Habang pinupunasan niya ang mesa gamit ang lumang basang bimpo. Habang nagsasalin ng tsa na may dahon ng pandan. Anak, sabi niya, hindi lahat ng prutas masama. May ilan parang gamot din, hindi lang basta masustansya, kundi nakakatulong sa katawan na ayusin ang sarili niya. Ito ang bahagi ng buhay na sinisikap nating ibalik sa kamalayan. Kasi minsan, sa sobrang takot sa diabetes, nilalampasan natin ang mga prutas na noon ay inihahain sa hapag araw-araw. Pero ano nga ba ang sinasabi ng mga matatanda, lalo na ang mga lola, tungkol sa mga prutas na hindi lang ligtas sa may diabetes, kundi tunay na nakakatulong magpababa ng asukal sa dugo?
Sa kanilang mga kwento, laging may kasamang damdamin. May mga panahong hindi pa sila sanay sa salitang glycemic index, pero alam na nila na kapag kumain sila ng bayabas tuwing umaga, mas magaan ang pakiramdam nila buong araw. O kaya kapag may pakwan sa tanghalian, mas madaling dumumi. O kapag may mansanas sa almusal, hindi sila agad ginugutom. Isa sa pinakaluma ngunit pinaniniwalaang mabisa, bayabas. "Ang bayabas, wag mong maliitin," sabi ni Lola Pacing. Araw-araw daw silang may tanim nito sa bakuran. Tuwing umaga, sinasama ng nanay niya sa paglalakad papunta sa puno. Kukuha lang ng isa, hinog na hinog sa araw, at kakainin nila habang pinupunasan ng palad. Ayon sa kanya, hindi lang ito nagpapalakas ng resistensya. Ramdam din daw niya na kapag bayabas ang kinain, hindi siya inaantok o bumibigat ang katawan. Luma man ang paraan ng pagtuturo, pero ang katotohanan ay suportado na rin ng siyensya. Ang bayabas ay may low glycemic index at may taglay na dietary fiber na nagpapabagal ng pag-absorb ng asukal. Isa pa sa laging binabanggit sa mga kwento ay ang mansanas. Hindi ito noon masyadong pangkaraniwan sa Pilipinas, pero kapag nagkaroon, lalo na tuwing may balikbayan o Pasko, tinuturing itong regalo. Kapag may mansanas, parang may piyesta, wika ni Aling Rosa. Pero hindi dahil sa matamis ito ay masama. Sa katunayan, ang mansanas ay may pectin, isang uri ng fiber na tumutulong pabagalin ang digestion at kontrolin ang blood sugar spike. Isa o kalahati sa almusal, may kasama pang mainit na tsaa at sapat na raw iyon, pero ang pinakapaborito ng maraming lola ay ang peras. Mabango, makatas, at hindi kasing tamis ng ibang prutas. "Yan ang prutas ng mga may edad," sabi ni Mang Tonyo, na kahit lalaki ay aminadong mas pinipili ang peras kaysa banana split. Ayon sa kanya, kapag may peras siya sa tanghalian, hindi siya ginugutom agad sa hapon. Sapat ang tamis at ramdam daw niya na mas maayos ang pag-ihi niya sa buong araw. At sa likod ng simpleng obserbasyon niya, may katotohanan. Ang peras ay may mataas na fiber content at mababa rin sa glycemic index. Nakakatulong ito sa pagtunaw ng pagkain at pagbalanse ng asukal sa dugo. May isa pang madalas binabanggit ng mga matatanda sa probinsya, ang duhat. Tuwing panahon ng tag-init, makikita mo ito sa mga kariton sa gilid ng kalsada. Madilim ang kulay, medyo maasim, minsan mapakla, pero masarap.
Sa mga lola natin, ang duhat ay hindi lang pamatid uhaw. Ito ay parang natural na gamot. Ayon kay Lola Nene, ang duhat raw ay pampababa ng init ng katawan. At totoo nga, sa mga pag-aaral ang duhat o Java plum ay may mga compound na may anti-diabetic properties, lalo na ang jamboline na nakakatulong pabagalin ang conversion ng starch sa asukal. Minsan, sa simpleng kwento, naroon ang sagot na hinahanap natin sa mamahaling klinika. Kaya't mahalagang pakinggan ang tinig ng mga nakakatanda kasi sila ang tunay na may malalim na koneksyon sa pagkain. Hindi lang nila ito tinitingnan bilang sustansya. Tinitingnan nila ito bilang bahagi ng pamumuhay, ng paggalang sa katawan at ng pagiging masinop sa bawat kagat. Minsan may tinanong ako, "Lola, bakit hindi ka natatakot kumain ng prutas kahit may diabetes ka?" Sagot niya, "Kasi hindi ako kumakain para matakot. Kumakain ako para alagaan ang katawan ko. At sa tamang oras, tamang dami at tamang dasal, lahat ng pagkain pwedeng maging gamot." Hindi ito payo na balewalain ng doktor, pero ito ay paanyaya na pakinggan din ang puso ng mga taong may dekadang karanasan sa buhay. Dahil sa kanila, natututo tayong muli kung paano ang pagkain ay hindi lang kalaban, kundi kakampi. At kung may aral man tayong gustong maiuwi sa bahagi ng kwentong ito, ito ay ang simpleng paalala. Ang prutas ay hindi dapat katakutan, kundi kilalanin. May tamis na kayang gamutin ang pait ng sakit. May laman na kayang punan ang butas na iniwan ng takot. Kaya't kung ikaw ay nasa edad na 60 pataas, o may mahal sa buhay na naglalakbay sa ganitong yugto ng buhay, tandaan mo ito. Hindi mo kailangang isuko ang kasiyahan ng pagkain para lang sa kaligtasan. Ang kailangan mo lang ay kaalaman, kababaang loob, at koneksyon sa tradisyon. Ang mga lola natin ay hindi lang tagaluto o tagabantay. Sila rin ang mga unang nutritionist, mga herbalist, at mga dalubhasa ng pagkain, hindi dahil sa degree, kundi dahil sa pagmamasid, pagmamalasakit, at pamumuhay. Sila ang nagtuturo sa atin kung paanong sa bawat prutas na hawak mo, may dalang alaala ng mga batang tumatakbo sa bakuran, ng amoy ng ulan sa tag-araw, ng init ng hapon habang nag-aabang ng merienda. At sa mga alaala na ito, nakatago ang sekreto ng kalusugan, hindi lang ng katawan kundi ng puso. Kaya habang naglalakad ka sa palengke o supermarket, alalahanin mo ang mga kwentong ito. Kapag nakita mo ang bayabas, ang peras, ang duhat, ang mansanas, huwag mong tanungin agad kung bawal ba ito. Tanungin mo, Paano ko ito kakainin ng may respeto sa katawan ko at may pasasalamat sa mga nagturo sa akin? Kung ang bawat pagkain ay magiging pagninilay at ang bawat prutas ay magiging paalala ng pagmamahal, wala ng takot. Dahil sa halip na tingnan ang diabetes bilang tanikala, matutunan natin na ito'y isang paalala na alagaan ang sarili, mas mahalin ang katawan at muling makinig sa mga tinig na matagal nang nagtuturo sa atin. Kung napaisip ka, napangiti, o naalala mo ang kwento ng sarili mong lola habang binabasa ito, ibig sabihin, buhay pa ang karunungan sa puso mo. Huwag mong hayaang mamatay ito, ituloy mo, ibahagi mo. At ngayon kung ikaw ay umabot dito, hindi ba't may natutunan ka rin? Isang paalala, sa mundo ng takot, ang karunungan ng mga matatanda ang ilaw. Minsan, kahit anong iwas mo sa matamis, tila hindi pa rin bumababa ang asukal sa dugo. "Ginagawa ko na lahat," sabi ni Mang Isko, 67 taong gulang. "Hindi na ako nagkakape, hindi na ako nagchichicharon, prutas lang halos at gulay. Pero bakit parang hindi sapat?" Isang tanong na napakasakit sagutin. Kasi totoo, minsan hindi lang isang aspeto ang tinitingnan. Sa diabetes, hindi sapat ang iwas. Kailangan din ng tamang pagpili. Kasi may mga pagkain na hindi lang neutral. May mga pagkain na aktwal na tumutulong sa katawan na balansehin ang asukal. Kung may isang salita na dapat hawakan ng bawat nakatatanda, ito ay katalinuhan. Hindi katalinuhan na may diploma, kundi ang karunungan ng katawan, ang pakiramdam na alam mong masama ang isang bagay bago pa ito masabi ng doktor, at ang kabaligtaran, ang pakiramdam na may nakakain kang magaan sa sikmura, malakas sa loob, at parang gumagaan ang katawan mo pagkaraan. Isa sa mga pagkain ganyan ay ang malunggay. Sa sobrang karaniwan nito, minsan hindi na natin nabibigyan ng halaga. Pero sa bawat dahon ng malunggay, may taglay na chlorogenic acid at isothiocyanates, mga natural na compound na tumutulong mag-regulate ng blood sugar. Luma na itong payo ni Lola. Kung hindi mo alam ang ulam, magpakulo ka ng malunggay. At sa tagal ng panahon, totoo pa rin ito. Bukod sa mura, madali at lokal, ang malunggay ay parang pang-araw-araw na proteksyon ng katawan. Pero hindi lang gulay ang mahalaga. May mga butil din na tinatawag ng mga matatanda na pagkaing buo. Hindi na proseso, hindi minadali. Tulad ng oatmeal. Hindi ito karaniwang almusal sa mga lumang henerasyon, pero unti-unti na itong tinanggap. Sa bawat kutsara ng oatmeal, may taglay itong beta-glucan, isang uri ng fiber na tumutulong pabagalin ang pag-absorb ng glucose sa bituka.
Sa madaling salita, pinapabagal nito ang pagtaas ng asukal sa dugo. At narito ang mahalagang bahagi, hindi mo kailangang maging banyaga sa sarili mong pagkain. Kasi may lokal na kapalit ang mga imported, tulad ng adlay o kalo-kalo, butil na halos kapareho ng rice pero may mas mababang glycemic index. Ginagamit na rin ito sa mga alternatibong diet ng mga diabetic sa probinsya. Isa pang paboritong alternatibo ng mga matatanda ay ang saba, hindi lang bilang prutas, kundi bilang kanin. Kapag wala kang bigas, magprito ka ng saba, sabi ni Nanay Lita. At tama siya. Ang hinog na saba ay may natural na tamis. Pero dahil mataas ang fiber at mababa sa sugar density kaysa mga dessert, kaya nitong punan ang gutom ng hindi nagpapataas ng asukal. Ngunit hindi lahat tungkol sa pagkain. Minsan ang paraan ng pagkain ang kailangang baguhin. Isipin mo, mabilis ka bang kumain? Laging nagmamadali? Laging sa harap ng TV? Kasi ayon sa ilang lola, ang pagkain ay dasal. Hindi ito karera. At sa katotohanan, ang mabagal na pagkain ay tumutulong din sa mas maayos na pag-regulate ng insulin at sugar levels. Kaya't habang lumalaki ang listahan ng mga bawal, balikan natin ang listahan ng mga tumulong. Ilan sa mga ito ay ampalaya, kahit hindi masarap sa lahat, ay may aktibong sangkap na charantin at vicine na may epekto sa blood sugar reduction. Kaya hindi na ito kwento lang ng matatanda. Ito ay napatunayan na rin ng agham. At isa pa, bawang. Oo, ang karaniwang sangkap sa adobo. May mga pag-aaral na nagsasabing ang regular na pagkain ng bawang ay may epekto sa pagpapababa ng fasting blood sugar. Hindi ito gamot, pero ito ay kaagapay. Sa bawat paggisa mo ng gulay, kapag may kasamang bawang, may kasamang pagmamalasakit sa sarili. May mga bagay sa kusina na akala natin ay simpleng pampalasa lang, tulad ng luya. Pero ang luya ayon sa mga matanda ay hindi lang pampainit. Ito ay pampatibay ng dugo at pangtanggal ng lamig sa katawan. At oo, ang luya ay may effect din sa insulin sensitivity. Hindi ito miracle cure, pero kasama ito sa mga pang-araw-araw na sandata laban sa diabetes. Baka sabihin ng ilan, ang dami namang kailangang tandaan, pero totoo, hindi ito tungkol sa dami. Ito ay tungkol sa pagiging mapanuri. Dahil sa edad na 62 pataas, bawat kain ay isang pagpili. Pipili ka ba ng makakabusog lang o ng makakabuhay? Hindi lahat ng gamot ay nasa botika. Hindi lahat ng lunas ay nasa reseta. May mga lunas na nasa harap mo, sa plato mo, sa kawali mo, sa palengke mo, nasa ugali mo sa pagkain, at kung sa bawat kain mo may kasamang pagninilay, paggalang at malasakit, hindi ka matatakot sa salitang diabetes kasi hindi ito katapusan.
Ito ay panibagong simula ng pagkilala sa sarili mo. Kung sa mga batang edad, natuto tayong kumain para lumakas. Sa pagtanda, natututo tayong kumain para tumagal, gumaan, at sumaya. Ang pagkain ay hindi parusa. Hindi ito dapat tingnan bilang checklist ng bawal at pwede. Dapat itong tingnan bilang pakikipag-usap sa katawan mo. Sa bawat lunok mo, tinatanong mo ang sarili, ito ba ay para sa akin o laban sa akin? At kung ang sagot mo ay galing sa puso, hindi lang sa takot, makakakain ka ng may katahimikan. Makakatulog ka ng hindi takot sa resulta ng blood sugar mo kinabukasan. Kaya't bago ka magdesisyon kung ano ang kakainin mo bukas, isipin mo si Lola, si Lolo. Ang mga matatandang tahimik lang pero may laman ang bawat sinasabi. Hindi sila eksperto sa glycemic index, pero eksperto sila sa buhay. At sa dulo, ang tunay na gamot ay hindi laging tableta. Minsan ito ay kanin na kalahating tasa lang, gulay na gisa sa bawang, isang peras na may kasamang dasal, at isang tasa ng salabat habang nakaupo sa labas ng bahay. Minsan, ang lunas ay ang mismong ritmo ng pamumuhay mo. At ang reseta, hindi papel, kundi araw-araw na pasya mula sa umaga hanggang hapunan na ikaw ay pipili ng kabutihan para sa katawan mo. Kung may natutunan kang bago ngayon, kung naalala mo ang sarili mong nanay o tatay sa mga payong ito, huwag mo itong ikimkim, ibahagi mo sa comments ang pagkaing alam mong tumulong sa kalusugan ng lolo't lola mo. Gusto naming itala ang karunungan na hindi mabibili. At kung gusto mong patuloy makasama sa mga kwentong ganito, may sustansya, may damdamin at may saysay, pindutin ang like, i-share sa mga kaibigan mong senior na rin at mag-subscribe sa aming channel. Hindi lang ito tungkol sa pagkain. Ito ay tungkol sa buhay at buhay na may direksyon.